Hello mga mams and parikoys! Good morning! So, for today's video is our part 2 sa mga ganap namin nung nagpunta kami sa Baguio. So, habang tinitingnan-tingnan nyo dyan ang video ko na napaka-foggy <laughs> papunta doon, ito ay malapit na sa Baguio mga mams and parikoys. So, ako naman ay magbibigay ng kunting impormasyon about sa Baguio. The city of Baguio, based on my research, <laughs> char, is a highly urbanized city located in the province of Benguet in northern Luzon island of the Philippines. The city has become the center of business and commerce as well as the center of education in the entire northern Luzon, thereby becoming the seat of government of the Cordillera Administrative Region. According to the 2010 census, Baguio City has a population of 318,676. Baguio City was established by the Americans as a hill station in 1900s at the site of an Ibaloy village known as Kafagway. It was the United States' only hill station in Asia. The name of the city is derived from the Ibaloy word Baguio, meaning moss. Kung sa atin, lumot. Sa Bisaya ata, pero di ko alam sa Tagalog kung ano yung moss. The Ibaloy is the indigenous language in the Benguet region. The city is situated at an altitude of approximately 1,540 meters in the Luzon tropical pine forests, ecoregion conducive for the growth of mossy plants and orchids. Because of its cool climate, Baguio City was designated by the Philippine Commission as the summer capital of the Philippines on June 1, 1903, wherein the government was transferred to city to escape the lowland heat during summer. So, yun po ang nakalap kong impormasyon tungkol sa Baguio. Kung hindi kami nagpunta doon ay marahil hindi ako nagre-research mga moms and parikoys. So, salamat sa pakikinig ha. So, ngayon, back to video na tayo. Andyan na kami sa tuktok mga moms and parikoys. Malapit na kami sa langit. Tingnan nyo naman yung fog. O, diba? Grabe yung fog. Tapos, ang alam ko, dyan sa gilid ng kalsada na yan ay sobrang napakalalim na. Di lang natin nakikita kasi yun nga, foggy. O, di ba? Tingnan nyo. Tapos, yung sinasakyan namin ay bus, pero mahina. Ano, hindi pala mahina. Dahan-dahan lang naman nagpapatakbo si kuya driver. Tapos, yung driver dyan ay dalawa.
Para may kapalit kung inaantok yung isa or kung pagod na yung isa. Yung pamasahe pala nung bus, mga mams and parikoys, from Pasay to Baguio ay nasa 800 lamang kada isa. So, ang sinasakyan naming bus ay Victory Liner. So, okay naman siya. Hindi masyadong mabilis magpatakbo yung driver. At saka, komportable siyang sakyan, mga mams. Kung tinatanong nyo kung ilang oras yung biyahe namin, it took us 6 to 7 hours ata yun. Kasi hindi naman straight yung biyahe nyo. Kailangan nyo mag-stop, di ba, para mag-CR, kakain, yun. Additional pa yung traffic, mga mams. So, kailangan, kung gusto nyo pumunta doon ng hindi natatrap sa traffic, madaling araw kayo sumakay ng bus. Sa Victory Liner, every 30 minutes yung pagitan ng biyahe nila. Mapuno man o hindi ng pasahero, ay umaalis talaga sila, mga mams. On time sila, o di ba? Sumakay kami ng mister ko from Pasay to Baguio ay mga 1:30 AM po yun, mga mams and parikoys. So, dumating kami ng Baguio ng maaga. Pero, <laughs> dahil nga sa wala kaming tulog, simula pa ng Leyte until sa Manila, until nung dumating kami sa Baguio, ay imbis na mamasyal kami sa first day or sa unang araw namin, ay walang ginawa ang mister ko at natulog. Kaya ako namang si excited, gusto ko talagang mamasyal nung unang araw pa lang, nung pagdating na pagdating pa lang namin. Kasi nga, alas 10, andun na kami, mga mamshi, sayang yung oras. Kaso, ayaw niya talaga, matulog daw muna siya. So yun, natulog din ako, syempre. Approximately 12 hours lahat yung biyahe namin. Grabe, walang tulugan yun kasi hindi ako nakakatulog sa bus, pati sa eroplano, hindi talaga ako makakatulog. Basta nagbabiyahe ako, mga mams and parikoys, ewan ko. Basta mayroon akong instinct na gusto ko nagbabantay ako sa paligid kung anong mangyayari <laughs> or in between the trip. So ayun, sasabihin ko sa inyo kung paano naging 12 hours. <laughs> Kasi galing ng Palompon, Leyte, nagbus kami papuntang Ormoc. Cutting trip kami. Nag-cutting trip kami kasi naubusan or wala na yung bus papuntang diretso ng Tacloban. So ayun, nag-bus kami papuntang Ormoc. It took us 1 hour and a half. So, pagdating namin ng Ormoc, sumakay na naman kami ng bus na naman <laughs> kasi wala na namang van papuntang Tacloban. And as expected, matagal kami dumating, mga moms and parikoys. Muntik na kaming naiwan ng eroplano namin. Dahil humihinto yung bus palagi para magpasakay ng ibang pasahero. Nakarating kami ng Tacloban ay 8:30 in the evening. Tapos, yung flight namin ay 9:50 PM. O, di ba? Sobrang kaba ko na talaga nun. Kaya pagdating namin doon sa bus stop ay sumakay agad kami ng tricycle. At mabuti naman ay mabait si kuya at pinabayad lang kami ng 100 pesos from bus stop to the airport. Mabuti na lang at na-delay yung flight namin kasi hindi pa dumating yung eroplano. Pero tapos na kami hiningal, mga ma'am, sa kakatakbo. <laughs> Ilang minuto lang ang nakalipas ay dumating na din sa wakas ang eroplano namin. PAL Airlines pala ang sinasakyan namin, mga mams. Yun yung nabook ng agent namin. Nako, shoutout pala sa agent namin na napakabait. Hi, Min Travel and Tours. O pag nagpabook kayo ha, doon na kayo sa kanya. Sobrang friendly at maalaga sa mga customer niya.
Pwede kang bumili ng mga souvenir.
Nung pang-flight namin ay sobrang ninenerbyos ako kasi bad weather yun. Pagdating namin ng Manila, matagal kaming nakalanding, mga mams, at sumayaw-sayaw na yung eroplano namin. Ako! Dahil sa takot ko, hinawakan ko lang si Mister at tinatawanan lang niya ako. Nako naman. Pero salamat naman sa Diyos ay nakalanding din kami, mga mams and parikoys, ng safe. At sa wakas narating na din namin ang Baguio City, mga mams, at dito ay naghanap na po kami ng matutuluyan namin na mas mura. Kasi alam nyo naman, alam nyo ba, yung mister ko ay gusto talagang humanap ng mura. Yung hotel-hotel na yan, ikis na yan. Halos nalibot na namin yung buong lungsod ng Baguio City, mga mams. Mabuti na lang ay mabait yung driver ng taxi na sinasakyan namin. Yung sumasalubong sa amin kanina, siya yung driver namin, mga mams. At alam nyo ba na 175 pesos lang ang hinihingi niya? Na-amaze ako kasi sobrang layo kaya ng mga pinupuntahan naming mga transient. Gamit na gamit talaga yung gas. Ang bait ni kuya. Nakaka-amaze din mga hotels nila dito, mga mams, mga buildings, mga school at iba pa. Kasi, ang alam ko, walang mga aircon. Grabe. Kung meron man ay parang hindi nila ginagamit. Sobrang tipid nila dito sa kuryente, mga mams and parikoys. Ay, sana dito na lang kami tumira. <laughs>
Here at SM Baguio, third floor. Oh, wala ka nang makikita.
So ayun, fast forward tayo, mga mams and parikoy. So andito na kami ngayon sa SM. So ganito yung itsura ng SM nung pinuntahan namin kasi nga maulan kaya yan foggy.
That's my husband. Thank you, husband, for bringing me here. I'm so happy. So happy, so happy. 1 million times.
Yan yung University of Cordillera. Across SM lang po siya. Sobrang lamig talaga dito, mga mamshan parikoys. Buti na lang kasama ko yung mister ko.
Grabe no.
Sobrang lamig talaga dito, mga mams at parikoys. Hindi mo makikita na naka-sleeveless yung mga tao dito.
Oh my God.
At sa puntong ito ay pumunta na kami sa fourth floor, mga mams. Sobrang kapal ng fog. <laughs> Para na talaga kaming nasa langit nito. Pero kahit sobrang lamig, mga mams, ang dami pa ring tao dito. Nako.
Hi. I love you.
Ang husband ko ay hindi na bago to sa kanya. Kaya dito niya ako first dinala. Kasi alam niya na ma-amaze ako. So ayan, sabi niya, dyan daw siya o nagpupupunta. Dyan, lake yan. Yan yung Burnham Park. Hindi masyadong nakita pero later on pag wala ng fog, makikita na yan. Nag-storytelling siya kung anong mga ginagawa niya dito pag pumupunta siya dito dati. Kahit mag-isa lang daw siya ay nai-enjoy niya naman ang company ng self niya. By the way, mga mams and parikoys, follow niyo po yung mister ko kasi <laughs> nagba-vlog yan. Kaya yan oh, nagve-video din yan sa akin. Ang dami niyang video. Maganda kasi yung cellphone niya. Yan, hi! <laughs>
Ayaw pa duol. <laughs> Ay, ito bang dire? Ta. Love, ato nang kuhaon no, dalhon nato sa <laughs> Love. Grabe yun nila, dalhon nato sa cottage. <laughs> Nindot lagi na lagi.
Dupot kayo.
Mahalon gid guro na, love.
Sabi ko earlier sa mister ko ay ang ganda ng green grass na ginamit ng SM. Sabi naman niya ay oo nga, kaya hinawakan niya. <laughs> So ayan po, dito nagtatapos ang part 2. Thank you for watching. Enjoy, enjoy, enjoy. Bye-bye!